Grabe, thank you, Sir Dan!
Sabi di ko next week, parang ngayon ko ulit naranasan na kiligin na.
Hi, baby daddy. I'm your mommy. <laughs> Hi.
Yeah, I wanna pick you up from the ground, let you know that I'm always around.
Isang mapagpalang araw o gabi po sa lahat. Oh my goodness! Grabe to! Next level na kiligan, wow! Re-reaksyonan po natin ngayon mga idol ang tambalang Dadith. Grabe nga ang mga eksena ni Papa Dan at Medith dito na ang surprises turns into yakapan moments. Halaka, nakakakilig. Bago po natin uumpisan ang nakakakilig na pagreaksyon, ay shoutout ko po muna ang mga leaders ng Kalingap na sina Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, at Idol Kalingap Rab. Pati na rin po sa lahat ng members ng Karepa, suportahan po natin sila palagi. Start na nga po tayo mga idol, wow! Papa Dan piniringan na nga ang mga mata ng isang Medith para e-surprise ito. Grabe nga ang naging surprise ni Papa Dan dito kasi nga ay ang isang Medith ay napapa wow sa gulat!
Sir Dan, ba't po may papiring ka?
Huwag ka mag-alala, ano, meron lang ako surprise sa'yo kasi di ba nature lover ka?
Sir Dan, baka matapi.
Ay, awa ka sa akin. Awa ka dito. Di ba nature lover ka?
Opo.
Kaya dito kita dinala dahil sure ako magugustuhan mo to. So, gusto mo nang ano, makita kung nasan tayo?
<laughs>
Ready ka na? Ready ka na ba?
Yes po.
Hindi ka aatras pag nakita mo to?
<laughs> Oo nga po, eh, baka bigla akong tumakbo.
Baka biglang ano, tumakbo. Aabulin naman kita. <laughs>
<laughs>
Huwag ka mag-alala, Medith. Sigurado ako magugustuhan mo to dahil nature lover ka, kaya sakto talaga to kung saan kita dinala. Ano, ready ka na?
Yes.
Bilang ako ha. 1, 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Wow, ang ganda!
Diba?
Successful nga ang naging nature surprise ni Papa Dan kay Medith. Nagustuhan nga ng sobra ito ni Medith kasi nga ay mahilig po kasi siya sa adventure, kaya all goods po talaga ang unang pa-surprise ng isang Papa Dan. Dinala nga ni Papa Dan si Medith sa hanging bridge at pinasaya na nga po ito ulit ni Papa Dan. Kaso lang ay ang isang Papa Dan ay takot pala sa heights, kaya kino-comfort po talaga ito ni Medith na pinapalakas po talaga niya ang loob nito na di na matakot pa.
Gusto mo maglakad doon? Hanging bridge?
Oo. Mm.
Di ka natatakot sa ganyan? Ay, oo nga pala, adventurous ka nga pala.
Hindi naman po. Oo. <laughs>
So tara.
Baka nga ako pa yung kumapit sa'yo eh.
<laughs>
<laughs> Masasabi mo dito sa ano, sa hanging bridge.
Sobrang ganda po.
Hindi ka naman takot sa ano, sa heights?
Hindi naman.
Kaya mo tumingin dyan, di ka nalulula.
Mm-mm.
Kasi ako parang kinakabahan na ako.
Bakit naman po, Sir Dan?
Kasi sa gitna na tayo eh, tapos umaalog na. Kasi baka mamaya may mga mahulog dyan, mabutas, baka mahulog tayo. Dito na lang tayo.
Halika na, Sir Dan. Punta tayo dun. Parang mas maganda yung view dito sa may gitna talaga.
Mainit. May ano yata kasi doon, bawal yata tumuloy doon.
Pwede yan, Sir Dan. Wala akong nakapaskil.
Wala kang tao. Wala kang tao. Dito na lang tayo.
<laughs> Nakapaskil, Sir Dan.
Baka matrespassing tayo.
Hindi yan, Sir Dan. Kaya mo yan, Sir Dan.
Dito lang tayo. Baka kasi masira yung tuloy, mahulog tayo pa rin.
Hindi yan, Sir Dan.
Buti kung sa akin ka mahuhulog.
<laughs>
<laughs> Sige na, bumalik na lang tayo.
Hindi, halika na, Sir Dan.
Eh, ayaw mo kasi.
Hindi. Kaya mo yan.
Eh, seryoso kasi na malulula ako.
Hindi. Kaya mo yan. Andito ako, Sir Dan.
Oh, sige, magtitiwala ako sa'yo.
Sige. <laughs>
Kasi ang taas eh. Ayaw ko tumingin dito sa ilalim kasi baka matakot ako eh. Baka mayakap kita bigla.
Ay, grabe. <laughs>
Sige na.
Hindi, Sir. Kaya mo yan.
Mauna ka na.
Halika na.
Kasi,
Malay mo, mahilo ka o at least hawak kita, di ba?
pag nahulog ako, sasaluin mo ako.
Oo.
Ha?
<laughs>
Tingnan mo, medyo nawala yung kaba ko kasi nandyan sa tabi ko.
Sige, Sir Dan, picture tayo para may remembrance naman ako sa place na to kasi first time ko lang.
Oh, sige.
Picture tayo, Sir Dan.
Tara, dito mas maganda ang view.
Grabe, humirit nga si Papa Dan kay Medith na baka mapayakap siya sa sobrang takot. Naku po! Isa ka talagang Manila boy pag bumanat Papa Dan. Nag-take nga sila ng pictures together para may remembrance sila, grabe nakakakilig. Sana all kasing sweet nyo Team Dadith. At di pa pala tapos ang surprises ng isang Papa Dan. Kasi nga ay may pasabog pa nga siyang nakakakilig na surprise. Oh my goodness! Ikaw na talaga Papa Dan the Manila boy. Gusto pala ni Papa Dan na ang unang pagbisita ni Medith sa kanilang lugar ay memorable ito at especially maging part siya sa memorable experiences ng isang Medith na paniguradong di niya ito makakalimutan sa buong buhay niya.
Medith, meron pala akong surprise para sa'yo.
Ay, grabe naman. Eto pa lang, Sir Dan, sobrang saya ko na. Sa place pa lang.
Dito pa lang.
Yes.
Di pa nagtatapos dyan kasi syempre, first time mo gusto ko maging special at memorable sa itong unang punta mo sa Daet.
Grabe. <laughs>
Para syempre babalik ka at ano, maganda ang experience mo kagad sa first time mo pumunta dito.
Mm.
At syempre kasama mo ako, di ba?
Oo.
Kaya memorable na talaga yan. Walang surprise naman kasi ito. Ito.
Ang ganda! Ang dami!
Medith, happy first monthsary sa ating
Ala, ang bilis! <laughs> 1 month na pala!
Ang bilis.
Ang bilis. Thank you po. Thank you, Sir Dan.
Oh, tanggapin. Meron din tayong teddy bear.
<laughs> Ang ganda! Oh my God! <laughs>
Gusto mo?
Oh, ang ganda. First time ko lang makareceive ng ganito kalaki.
Ano gusto mo? Anong papangalan natin dito?
Dadit.
Daddy!
Baby Dadit.
Baby Daddy! May baby! May baby na tayo! Monthsary.
Thank you, Sir Dan. Hala, grabe. Sobrang dami.
Tulong, Kuya Ate.
Sobrang may effort ka pala, Sir Dan. <laughs>
Yan, pinaghandaan ko yun na tinulungan tayo ng mga supporters.
Oh, alam mo ba, Sir Dan, first time ko lang yan maranasan.
Ang alin, mag-celebrate ng monthsary?
Hindi yung ganyan, yung may pa, ano, paregalo. Grabe, thank you, Sir Dan.
Ay, grabe! Ay, grabe! Iyak. Sabi di ko next week, parang ngayon ko ulit naranasan na kiligin na.
Oh my goodness, isang buwan na pala tayong pinakilig ng tambalan nila, wow grabe. May pabulaklak nga si Papa Dan kay Medith, tapos may napakamalaking teddy bear pa. Naku po! Pinangalanan na nga ito ni Medith ng Baby Dadith. Halaka! Baby Dadith? Napasabi tuloy si Papa Dan na may baby na sila, naku po! Sa sobrang saya nga ng isang Medith, ay di niya naiwasang mapayakap kay Papa Dan. Wow! Yakap nang dahil sa surprises. Kasi nga ay first time daw niya maranasan at makatanggap ng maraming surprises. At may sinabi nga si Papa Dan na nagulat siya na di nga niya ini-expect ang pagyakap ni Medith. Kaya napasabi tuloy siya nang parang ngayon lang daw niya naranasan ulit ang kiligin. Naku po, pag-ibig na ba yan Papa Dan? Halaka! Panurin po natin mga idol itong tampisaw moments nila together na grabe ang sweet sa isa't isa, nakakakilig.
Wala, Sir Dan. Wala pa po akong dalang damit.
Okay lang yan. Tara, kasi tayo ano,
Go, Sir Dan. Kaya mo yun, Sir Dan. Ikaw muna. Sir Dan, wala ako. Wala ako. Wag, Sir Dan. Sir Dan, mamaya na. Wait lang. Bihisan po ako. Wait lang.
Oh, yeah. I wanna from the ground, let you know that Always around. 'Cause I know you can make it. I believe in you. Got it. You got it. Just keep on trying. Got it.
Wow! Sulit talaga ang serye na ating napanood. Kinilig na naman ako sa kiligan serye ninyo Team Dadith. Sana pa magtagal pa ang tambalan ninyo and more months series together to come. Dito muna lang po tayo mga idol sa naging reaction video natin ngayon. Kung may gusto po kayong sabihin o opinion ay mag-comment lang po kayo. Kuya Dambo nga po pala. Mabuhay ang Team Kalingap. Hanggang sa muli. Maraming salamat po.